Balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Brigada Balita.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Dagsa ng mga pasahero inaasahan pa rin ang P I T X ngayong araw.
Approval at trust rating sina Pangulo Marcos at V P Sara bumaba.
A F P naman patuloy ang intelligence monitoring para ho mapigilan ang anumang banta sa kapayapaan at seguridad ng bansa ngayong holiday season.
Ito naman hong pera na may mga mukha pa rin ng mga bayani, eh mananatili pa rin daw pala sa circulation.
Mga importers less guilty umano sa pagtaas ng presyo ng bigas sa bansa ayon ho yan sa dating Pangulo.
Tatlong senatorial bet ni Pangulong Marcos nangunguna sa Senatorial Preference Survey para ho sa twenty twenty-five elections.
At siyam na taong gulang na batang may sakit sa puso natulungan ng Brigada News F M Cebu at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes mga kabrigada, December twenty-three, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Sa detalye na tayo mga kabrigada, inaasahan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X na patuloy ang pagdagsa ng mga pasahero hanggang ngayong araw po yan, dalawang araw bago ang Pasko. Ayon po kay P I T X Senior Corporate Affairs Officer Colleen Calbasa, karamihan po sa mga biyahero ay papuntang Bicol Region kung saan ilang bus companies na rin ang nakapagtala ho ng full booking. Ilang araw na ang nakalilipas. Kahapon nga'y umabot na sa one hundred sixty thousand seven hundred forty na mga pasahero ang naitala po sa terminal. Ngunit ayon po sa opisyal, mas dadami pa ang mga last-minute travelers ngayong Lunes. Upang matugunan ang demand, nagdagdag po ng thirty-one na mga biyahe. Mula ho yan sa iba't ibang bus companies ang ruta patungong rehiyon. Dahil po sa dami ng mga pasahero, inaasahang malalampasan ngayong taon ang bilang ng mga pasahero ng kaparehong panahon noong twenty three.
Brigada Balita Nationwide.
Inilabas din ng Pulse Asia ang resulta ho para sa approval at trust ratings ng mga pangunahing lider ng bansa. Sa latest survey, bumaba ho sa forty-eight percent mula sa fifty percent nitong September ang performance rating ni Pangulong Bongbong Marcos, habang bumaba naman sa fifty mula sa sixty percent ang kay Vice President Sara Duterte. Bumaba rin ang performance ratings ni Senate President Chiz Escudero at House Speaker Martin Romualdez. Pagdating naman sa trust ratings, bumaba ho sa latest survey ang lahat ng mga nabanggit na opisyal. Sinagawa po yung survey noong twenty-six o hanggang December three. Dito po yan sa two thousand four hundred na mga respondent.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, patuloy po ang mahigpit na seguridad ng mga otoridad ngayong nalalapit na ang araw ho ng Pasko at Bagong Taon. Ayon po sa Armed Forces of the Philippines, bagamat walang namomonitor na banta, nagpapatuloy ang intelligence monitoring upang matiyak ang kapayapaan at seguridad sa ating bansa. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigpit na nakikipag-ugnayan ang Armed Forces of the Philippines sa iba't ibang law enforcement agencies gaya ng Philippine National Police upang matutukan ang peace and order situation sa bansa ngayong holiday season. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, handa silang magbigay ng suporta sa mga otoridad sa pangangasiwa ng kaayusan sa mga matataong lugar tulad ng malls, simbahan at transport terminals. Handa rin anyang tumugon ang A F P sa mga emergency situation kung kinakailangan. Sinabi ni Colonel Padilla na sa kabila ng walang natatanggap na anumang banta sa seguridad ngayong Kapaskuhan, nagpapatuloy ang intelligence monitoring ng A F P para mapigilan ang anumang banta sa kapayapaan at seguridad ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Nationwide.
Kasabay pa nga rin ho ng nalalapit na Pasko at Bagong Taon, isang senador umaasang magiging maganda raw ang ating selebrasyon. Sino ba nagsabi niya na tanong mensahe niya? Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikiisa si Senate President Chiz Escudero sa pagdiriwang ng publiko sa nalalapit na kaarawan ng Panginoong Diyos. Ayon kay Escudero, umaasa siya na ang araw na ito ay magdadala ng inspirasyon dito nga sa bawat mamamayang Pilipino na maging mas mapagbigay kasunod ng iba't ibang pagsubok na naranasan ng bansa sa buong taon. Dagdag pa niya, hiling din na magkaroon ng hapag na pagkain sa bawat lamesa maayos na bubong sa mga tirahan at kasuotan na poprotekta sa katawan ng bawat isa. Samantala, positibo naman si Escudero na makakatulong ang pagkakaisa ng mga Pilipino upang malampasan ang anumang balakid. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
O may panregalo na ba ang lahat, mga kabrigada? Dahil dagsa ho sa mga malls at pati ho dyan sa Divisoria sa Maynila ang mga mamimili para ho sa last minute Christmas shopping ho nila. By report sa Brigada Jigo Boy Custodio. Jigo Boy, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tila wala nang bukas sa dami ng nag-last minute shopping sa Divisoria, Baclaran at ilang mall sa Metro Manila. Dalawang araw bago ang Pasko, patuloy ang pagdagsa ng mga mamimili dahil nais nila makabili ng mga panregalo. Sa isang mall sa Mandaluyong, dagsa ang mga mamimili nitong weekend. At ayon sa pamunuan, inaasahan na marami ang magla-last minute shopping ngayong araw pero hindi na kasing dami ng dumagsa gaya kahapon. Sa Baclaran naman, siksikan ang mga mamimili dahil marami ang nais makabili ng mga murang panregalo. Sa kabila ng dami ng mga mamimili, napapailing na lang ang mga nagtitinda dahil pa rin sa tumal ng bentahan. Habang sa Divisoria, marami rin ang nagla-last minute shopping. Simula pa noong December fifteen, umabot na sa tatlong milyon na nagtungo sa Divisoria base yan sa datos ng Manila Police District. Inaasahan naman na ngayong araw ay marami pa rin magtutungo sa mga nasabing pamilihan para humabol sa pagbili ng mga regalo at iba pang kailangan sa Pasko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Yun naman ho mga pera na may mukha pa rin ng mga bayani, eh mananatili pa rin naman daw ho pala yan sa sirkulasyon. Alamin ho natin yung paglilinaw na yan kay Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mananatili pa rin sa sirkulasyon ang mga perang papel na may mukha ng mga bayani. Ito ay kahit pa isinapubliko na kamakailan ng B S P ang First Philippine Polymer Banknote Series na may denomination na one thousand, five hundred, one hundred at fifty, kung saan tampok ang Visayan Spotted Deer sa five hundred at pinalitan ang dating mukha ng mag-asawang Benigno at Cory Aquino. Habang ang mukha ng dating presidente na si Manuel Roxas ay pinalitan ng Palawan Peacock Pheasant at si Sergio Osmeña sa singkwenta ay pinalitan ng Visayan Leopard Cat. Sa statement ng B S P, karaniwan na raw itinatampok ang mga bayani at ang natural wonders ng bansa sa mga inilalabas na banknotes at coins. Sa pamamagitan daw kasi nito, napopromote ang ating Filipino identity. Nabatid na pinuna ng publiko ang pagkawala ng mga bayani sa bagong disenyo ng polymer banknotes.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, naniniwala ang isang dating pangulo na mayroon pang mas dapat sisihin sa nangyayaring pagtaas ng presyo ng bigas sa ating bansa. Maihahambing umano ito sa nangyaring krisis sa bansa mahigit labinlimang taon na ang nakalilipas. May report si Brigada Haji Kaamiño. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mayroon pang mas guilty kaysa mga importers na dapat sisihin sa pagsipa ng presyo ng bigas sa bansa. Ito ang binigyang diin ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa nagdaang pagdinig ng Quinta Committee sa Kamara ukol sa isyu ng pagmamanipula sa presyo ng pagkain, lalo na ang bigas. Ibinahagi ni Arroyo ang kanyang naging karanasan bilang Pangulo ng bansa, lalo na noong pumutok ang global rice crisis.
I think I'm in a good position to be able to say that I think it is a very sweeping accusation to say that the importers are the ones manipulating the rice, because the importers are price takers. And so whatever is the rice that they order and buy, especially during this time where there's a global rice crisis, there's a certain, you, we can, we can, we can really have a scientific guess of how much was their profit. But generally, in my experience, what they import is very close to what they sell to the wholesaler or the trader.
Pero iginiit ni Representative Ferjenel Biron na lumabas sa investigasyon ng Quintacom na importers din ang kumukontrol sa supply chain.
Na na-prove natin dito that most of the importers are also controlling the wholesale market. Kasi sila mismo ang wholesaler. In fact, integrated yung merkado nila eh. Yung, yung taga Mindanao, yun, yung isa sa mga you know, seven billion cumulative revenue nila, yung matanda, Soda, ano ba yon? Imagine mo, she's been doing the importation for the last three decades. Tapos, during the investigation, it was revealed na malaking wholesaler siya. Okay? And worse, she's also one of the biggest retailer. So, kontrolado nilang the whole supply chain.
Tugon naman ni Arroyo, mismong si Quintacom Overall Chairman Joey Salceda na ang nagsabi na ang tinutukoy na importer mula sa Mindanao ay isa sa maituturing na good one. Gayunman, nilinaw ni Biron na hindi lamang iisang importer ang kumukontrol sa supply kundi iba't ibang mga grupo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Una naman ng tatlo sa mga senatorial bets ni Pangulong Marcos sa Senatorial Preference Survey ng Pulse Asia para ho yan sa eleksyon twenty twenty-five. Batay po sa survey, nangunguna pa rin si A C C I S Representative Erwin Tulfo kung saan nakakuha ho siya ng sixty-two point two percent. Sinundan naman ho siya ni dating Senate President Tito Sotto at pangatlo naman si Senator Bong Go. Pasok din ho sa survey sina Ben Tulfo, Senator Pia Cayetano, dating Senador Manny Pacquiao, dating Senador Ping Lacson, Willie Revillame, Senator Bong Revilla, Makati Mayor Abby Binay, Senator Lito Lapid, Senadora Imee Marcos, Senator Bato de la Rosa at Representative Camille Villar.
Brigada Balita.
Pinasalamatan naman ni Senador Bong Go ang walang humpay na suporta at pagtitiwala sa kanya ng taong bayan. Base nga huyan sa pagtaas ng kanyang trust at performance rating sa latest survey ng Pulse Asia. Tumaas sa ninety-nine percent ang kanyang awareness rating, habang ang voting preference naman sa kanya ay tumaas ng fifty-four point seven percent kumpara sa nakuha niyang forty point four percent noong September survey. Sa huli, siniguro naman ng mambabatas na patuloy niyang iaalay ang kanyang kasipagan sa mga kapwa Pilipino. At ang resulta ng mga survey na ito ay inspirasyon para ho sa kanya na patuloy na magtrabaho para ho sa kapakanan ng ating mga kababayan.
Brigada Balita Nationwide.
Ang F D A naman pinag-iingat ang publiko para huyan sa ilang mga delikadong laruan. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-iingat ngayon ng Department of Trade and Industry o D T I at Food and Drug Administration o F D A ang publiko sa nauuso at tinatangkilik bilhin ng mga toy collectibles. Paliwanag ng F D A, may panganib na dulot ito sa mga bata. Paalala nito na nakababahala ang naturang laruan kung ito ay may maliliit at madadaling matanggal na parte. Posible umano kasi itong magdulot ng chemical exposure at choking hazard. Dahil dito, sinabi ng ahensya na dapat tiyaking gawa sa mga non-toxic at lead-free ang materyales ng laruan. Mabuti ring tingnan muna kung anong edad ang nakalagay sa age recommendation para rito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa namang health news mga kabrigada, ang sobra hong pag-inom ng tubig ay posible rin daw ho pala magdulot ng acid reflux, insomnia at palpitations mga kabrigada, na masama ho sa kalusugan ng isang tao.
Mahalagang alalahanin na sa kabila ho ng dami ng mga responsibilidad na kailangan gawin sa bahay at paaralan, kailangan pa rin ho ng energy at mainam ho yan para maprotektahan ang katawan mula ho sa unang anumang uri ng sakit. Kaya mga kabrigada, damihan po yung pag-inom ng tubig at bawasan ho yung pag-inom ng caffeine. Isa ho yung paalala mula ho sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin na pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, hindi po biro para sa isang nanay na makitang nagdurusa ang kanyang anak, lalong-lalo na sa murang edad pa lamang ho nito. Dahil po dito agad na lumapit, ito hong si Nanay Leonila Flores sa Brigada News F M Cebu upang humingi po ng tulong sa atin pong mga kabrigada na mabigyan siya ng pinansyal na ayuda para ho sa kanyang nine years old na anak na si Sarah Flores na meron pong sakit sa puso. Ayon po kay Nanay Leonila, kinakailangan niyang magdala o madala ang kanyang anak sa Philippine Heart Center para ho maoperahan. Ngunit kailangan po nila ng malaking halaga para ho sa pagpapaopera at para ho sa mga kinakailangang gamot. Dahil po dito, nakiusap siya upang mabigyan siya ng tulong ng ating mga kabrigada dahil aminado ito na mahirap lamang sila at hindi po nila kakayanin ang mga gastusin sa pagpapaopera sa kanyang baby. Naantig naman ang puso ng ating mga listeners at sunod-sunod na nagpadala ho ng pera para ho sa kanila. Lubos po ang kanilang pasasalamat sa atin pong mga listeners dyan po sa Brigada News F M Cebu. Katuwang ang One Tahanan Party List na napaabot ng kanilang tulong sa mga nangangailangan, lalong-lalo na sa twenty thousand pesos na cash na kanila pong natanggap.
Ako si Leonila Flores, nagpasalamat kaninyo mga kabrigada sa pinansyal nga tabang nga inyong gihatag para sa akong anak nga si Sarah Flores. Kini subay sa inyong gipahigayon nga pagbrigad, pagbrigadahan One Tahanan nga nakig-uban sa One Tahanan Party List.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbibigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan.
Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyo pong pakikinig. At mula rito sa one oh five point one Brigada News F M, Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.